twenty-four seven ang trabaho ng pagiging isang ina. Hindi madali, pero kinakaya. Tulad ko at tulad ng marami sa atin, hindi iniinda ang hirap para sa ating mga anak. Subalit, paano kung sa isang iglap, nawala ang iyong nakasanayan na sila ay alagaan? Ito po ang real life story ni Ate Charito na sa edad na thirty-two ay nagkaroon ng stroke at ngayon po ay umaasa sa pag-aaruga ng kanyang pamilya. Mga kwento na may pagmamahal sa kapwa. Mga kwento na may puso para tumulong. Mga kwento ng pag-asa. Ako si Ate Rose Lin at ito ang real life stories ng bawat Pilipino. So papunta po tayo ngayon sa bahay ni Nanay Charito. Bibisitahin po natin siya. Hi! Kamusta kayo, Nanay Charito?
Opo.
Makiupo na po ha. Ako pala si Roselyn.
<laughs> Ay, ako po po.
Yeah, Roselyn from Rose Lin Foundation.
Opo.
So ano po nangyari sa inyo? Pwede niyo ba maikwento sa akin?
Ah, high blood po ako, eh. Lahi po namin, ah, hindi ko po alam, eh, so bigla lang.
Matagal na? Ah,
Hindi ko naman po alam na yung ganito na pala mangyayari.
ilang, ilang taon na bang nakalipas?
Siguro nasa mga pito na po, thirty-two years old po ako no'n, eh. Nasa trabaho po ako nangamuhan.
Nung na-mild stroke ka?
Opo.
So hindi mo talaga alam kung high blood ka or what?
Hindi po.
Wala ka nararamdaman that time?
Nahihilo po ako, gano'n lang, pero kaya naman kaya hindi na ako nagpa-check-up.
Anong trabaho niyo dati, Nanay Charito?
Namasukan po, katulong katulong po.
Namasukan sa bahay, sa trabaho, sa puyat, hindi niyo namalayan.
Opo. Opo. Ah, hindi ko po napansin.
Akala po ninyo yung hilo ng ulo po ninyo, hindi ba sumasakit yung batok?
Ah, normal lang po. Wala po, wala hindi po sumasakit ang batok ko po, opo.
Hilo lang.
Yung paggising opo nga parang pagod lang yung mga gano'n, kaya nung paggising ko yun na <unintelligible> hindi ko na po siya maigalaw itong kaliwa na side.
Oh, akala mo kulang ka lang sa tulog. Mm.
So, napa-check up na ba kayo?
Ano po? Wala na, matagal na po, eh.
Dito sa barangay? Wala bang doktor dito na pwedeng may...
Ang sabi po meron, pero wala pa akong kasama 'pag ano, eh, pumupunta doon, opo.
Ah, wala kayong kasama. Saan po si tatay?
Kasi yung dalawang anak biyahe po.
Nagbabiyahe ng taxi driver.
Taxi driver po, araw-araw po, opo.
So, wala kang makakasama. How about yung dalawang anak mo?
Wala ako Ah, nasa school po sila, eh, araw-araw po, eh.
So, wala talaga.
Wala ako na po, kaya gusto ko po mag-T V kaya na po sana yung ano, ah, libangan ko po kasi hindi naman po ako makalabas. Kaya ko pong lumabas kahit may hawakan ako, 'yaan. Pero yung pagtsitsinelas dati po, pero ngayon oo.
May sungkod kayo. Tungkod. Pero kung may tungkod kayo, kaya niyo lumabas, kaya niyo rin magpahangin doon.
Kayang-kaya po, opo. Opo, opo. Tsaka po may nagtsitsinelas po sa'kin kasi hindi ko po maisusuot, eh.
Eh, yung sabi niyo po na mild stroke kayo, eto, hindi, hindi niyo maigalaw na.
Eto po. Hindi po.
Walang nararamdaman.
Meron naman po siyang konti pero ano lang po talaga, hindi po siya kaya. Ito gano'n lang po makaya niyang maigalaw, gano'n lang po.
So, sa araw-araw niyo po na pangangailangan, for example po, pag naliligo kayo, nagpapalit kayo ng damit, paano?
Ah, yung anak ko po na babae. Bago po siya aalis ng school.
Siya, inaayos na kayo.
Opo.
So, paano po ninyo sinusurvive yung araw-araw na yun?
Ah, kung ano lang po nandiyan, yun po ang ano namin. Kinakaya po. 'Pag kung ano po talaga hinahanapan ko lang po ng paraan para magawa ko.
Nakakaya naman sa araw-araw.
Opo, kaya naman po. Minsan 'pag ano po may kapitbahay po ako diyan tinatawag ko, magpatulong ako mga gano'n. Para lang magawa po yung ano, yung gusto kong gawin.
So, nakakatulong sa inyo yung mga mababait ninyo kapitbahay.
Opo, 'pag pumupunta po dito minsan po wala, kaya siyempre meron po silang mga ginagawa araw-araw kaya ito tinitiis lang po minsan nagse-cellphone na yung naglalaro. Eh, wala <laughs> naman po minsang load kaya yung mga games na lang na ano, Candy Crush yung mga gano'n, para lang maano, malibang. Opo, opo, oh.
Malibang kayo, yun na lang ginagawa hangga't na umuwi sila.
Oo, hangga't umuwi.
So, paano ka kakain? Paano ka magluluto sa araw-araw pag sila ay nasa labas?
Bumibili po, bago po sila aalis bibili po ng luto na na pagkain.
Ah, okay. So, yung schedule ng pag-aaral ng mga anak mo ay ano, late naman silang pumapasok?
Madaling araw po, alas singko ang pasok nila.
So, paano kayo bibili ng pagkain that time?
Bago po sila aalis nakabili na po, halimbawa po meryenda ko, gabi pa lang po nakahanda na po yun siya, opo, opo.
Hmm. Naka-ready na. Hmm.
Tapos pag-uwi po nila ng mga eleven or alas dose, nakasaing na po ako niyan. Tapos bago po sila umalis no'n, meron na po kaming pang-ulam para mamayang tanghalian, gano'n po.
Mm. Pwede mo na yun lutuin kahit papano.
Tapos 'pag opo, opo. Minsan mga ano lang po, delata lang naman po, eh.
Hmm.
Tapos pagka mga alas dose na po, nandito naman po sila, pinapabili ko na lang po ng ulam, yung babae kong anak ang maghihiwa o ano man. Tapos ako na po magluluto, kaming dalawa po. Yung lalaki ko po, siya po ang tagahugas, tagawalis dito sa labas, kung ano man po. Tapos yung babae ko, katulong ko po magluluto, maglalaba, magliligpit dito, yun po.
Hmm, may tasking sila.
Opo, oo.
So, kamusta naman? Okay naman sa kanila?
Okey naman po, nakita naman po nilang ganito, eh. Kaya sabi ng asawa ko magtulungan na lang kung hanggang makakaya.
So, kamusta naman ang pagtanggap nila sa ganyan? Ganyang setup, hindi ba sila nahirapan nung una?
Okey naman po.
Kasi within seven years na eh.
Opo.
So, nung una, hindi ba sila nahirapan na mag-adjust?
Ang hirap po, oh, mahirap nag-iiyak kay siyempre dapat nandun sa naglalaro o may kasama mga kaibigan, ah. Ganito na po talaga, eh, wala nang magagawa.
So, naiintindihan na nila.
Opo.
Naa-adapt na rin po nila sa pang-araw-araw.
Opo.
Parang naging routine na po sa kanila.
Araw-araw po gano'n.
So, message po kay tatay, despite na ah, hindi po kayo makatulong sa kanya, eh, laban lang din siya. Kasi nakikita niya lumalaban ka.
Opo.
Ikaw din ang nagbibigay ng lakas sa kanya. Kayo ng mga anak mo. Kasi yun naman po, di po ba? Pag nakikita ng tatay na yung anak at saka yung asawa, ang pamilya niya lumalaban, lalaban rin po siya.
Opo.
At gagawin niyang lahat para maibigay sa inyo po.
Opo, kahit po nung may sakit po siya po kailangan po pumasok kasi wala kaming kakainin kinabukasan ta's mga baon pa nilang dalawa. Kaya nga po naglalakad na lang po 'yan sila pagpasok sa school.
Saan ba yung eskwelahan nila, Nay?
Yung pinagpakitaan niyo doon po sa Emilio Jacinto po.
Malayo ba?
'Pag umalis po yung papa nila sabay na lang po sila para lalo na 'pag umuulan minsan, para makaano naman po maka-save ng ano, oras 'pag minsan late na po kasi kay may ginagawa pa po dito.
Hmm. Meron ba time na umuwi si tatay walang kita?
Meron po, minsan dalawang daan lang.
Eh, yung talagang zero, meron ba?
Ah, wala naman po kasi hindi naman po siya ano opo, hindi po kahit kahit may ubo pa 'yan, may lagnat, ngayon na medyo may edad na po siya sumasakit na yung ngipin, papasok at papasok yun kaya wala kaming kakainin kinabukasan, eh.
Hindi siya uuwi na walang dala.
Sa awa naman po ng Diyos kahit papaano tuwing biyahe niya po kahit maliit lang meron naman po.
May maiuwi.
Opo, hindi na po siya umuuwi ng walang dala.
Hindi po siya papayag.
Ano po.
Ayun yun.
Ayun po, opo, opo, opo.
Hindi siya papayag.
Magkasama naman po kami at saka yung dalawa ko okey naman po, wala naman po silang sakit, okey na po ako.
Basta maayos ang pamilya.
Opo, opo.
So sabi mo nga kanina, ito lang hinihingi mo.
Opo.
Ito lang wini-wish mo.
Opo, kasi ano po sana opo.
Na magkaroon ka ng T V. Bakit ba? Ano nangyari sa T V mo? Maayos?
Ano po, nagba-blackout po siya. Nung una pa po kaya po nakikita pa naman po yung tao, hanggang sa katagalan na ano na po talaga siya, buong ano na, wala nang makikita po.
Mm. Ano bang gusto mo panoorin dyan? May teleserye ka ba na sinusubaybayan?
Ah, kung ano po, oo, tuwing gabi po kasi minsan pagkagabi, para hindi na po ako matulog habang naghihintay ng asawa ko dumating, dito na po nakaupo, nanonood ng T V. Ngayon pong wala na, Tulog na po kami lahat, wala pa siya, eh.
Mm.
Kaya gusto ko pa siyang hintayin habang nanonood ng T V, gano'n po.
Mm.
Eh, wala na po, wala wala na po.
Ah, okay. So, yun lang talaga ang munting hiling mo na magkaroon ng bagong T V.
Opo, opo. Opo.
Bagamat nahihirapan dahil sa kanyang kalagayan, pinipilit pa rin ni Ate Charito na hindi maging pabigat sa kanyang mga anak. Tulad niya, marami pa rin sa atin ang nangangailangan ng basic health services. Kaya isa ito sa aking bibigyang pansin balang araw. Pero sa ngayon, nagpaabot muna ng tulong ang Roselyn Foundation para mapasaya at matulungan si Ate Charito.
So, may konti po tayong sorpresa para kay Nanay Charito. Nanay Charito, sabi mo nga kanina, ang munting hiling mo ay magkaroon ng bagong T V kasi sira na.
Opo. Opo, thank you po. Opo, opo.
So, ngayon po, ito na po, ang munting hiling niyo po.
Oo nga po, eh, salamat po. Opo.
Tapos, sinamahan na po namin ng bigas
Opo, wala na po kaming bigas po, eh. Kasi mahal po, eh.
para,
Salamat po, ma'am.
para kahit na, um, hindi man gaano kalaki ang kita ni Kuya, ay hindi niya na problemahin ang bigas.
Opo. Opo, na Opo.
So ngayon po, may T V na kayo.
Hindi na po ako uutang, ma'am.
<laughs>
Kasi meron na po kayong bigas. Salamat po.
Yeah, meron na rin bigas, good for one month.
Opo. Opo.
At may ano ka na rin, pampalipas oras.
Opo, may lib opo, hanggang maghapon po, opo.
Kasi nga sabi mo, yan, kalahating puti, kalahating itim.
Kalahating itim po. Opo.
So yon. Nay, di ba nasabi mo sa akin, seven years ka na na, na mild stroke?
Ah, paralyzed po, opo.
Oo, mild stroke ka.
Opo.
So, hindi ka pa nakapunta sa doktor.
Hindi pa po.
So, ang Roselyn Foundation, may general doctor kami na anytime nandyan lang.
Opo.
So, kung okay sa'yo at free ka, pwede ka man samahan ni Kuya, dadalhin ka doon sa clinic ko, sa bahay ko, sa Quirino, highway lang po ako.
Opo. Opo.
So, malapit lang po yon. So, kung okay po sa inyo, papadala ko kayo doon kay Kuya. Kung may trabaho naman si Kuya, pwede yung staff ko babalik dito, dadalhin ka para ma-check ka.
Po.
So, kung okay rin sa'yo, papacheck rin namin doon.
Opo, sige po. Sabihin ko po na pwede po i-drop niya ako pag biyahe po.
So, okay ba sa'yo yon?
Okey po, gusto ko na po kasing gumaling po, eh, para lahat po makagawa na po ng ano, yung normal na po na buhay.
Para at least, para matulungan po namin kayo.
Opo, opo.
Para ma-check na rin, para kung ano yung, um, makayanan ng Roselyn Foundation na itulong sa inyo.
Opo. Opo. Thank you po, ma'am. Hindi ko po mabanggit yung salitang thank you. Salamat po, ma'am. Salamat po, ma'am.
Walang ano man yun, ate.
Opo.
Ah, yung kunting kasiyahan na maibibigay po nito sa inyo.
Opo, sobra po. Opo.
Ah, Jackie, meron ka bang gusto na iparating sa mama mo? Mensahe para sa mama at papa mo?
Um, gusto ko lang po magpasalamat sa kanila kasi po, kung wala po sila, wala rin po ako dito sa kinakatayuan ko po ngayon. Ah, parang ako po kasi nahirapan sa kanya kasi po yung mga gusto niya pong gawin, hindi niya po magawa kasi nga po, baldado po siya, wala, hindi niya po matulungan yung sarili niya.
Hindi lang sa fairy tale nangyayari.
Opo, ha sa totoo po, naka-experience na po ako. Salamat po, ma'am.
<laughs> So, paano po, Nanay Charito? Muli po, gusto ko lang magpasalamat in behalf po sa Rose Lin Foundation staff, sa lahat ng mga kasama ko ngayon.
Opo.
Uh, gusto lang namin ipaabot isang taus-pusong pasasalamat sa pag-welcome po ninyo sa tahanan ninyo and also sa pagpapakita at pagkwento sa amin kung ano ba ang totoong kalagayan po ninyo.
Opo. Opo, salamat din po, salamat din po.
Salamat. Thank you. Jackie, salamat.
Thank you din po.
Aral ka mabuti at alagaan mo yung mama mo.
Opo.
Sa inyo siya kumukuha ng lakas.
Mapalad si Ate Charito sa kanyang pamilya. Nakatuwang niya upang malagpasan ang kanyang pinagdaraanan sa kasalukuyan. At narito rin po ang inyong Ate Rose Lin na handang tumulong sa mga tulad niyang lumalaban para sa mas magandang kinabukasan. Samantala, nakilala ko rin ang isang single mother na kahanga-hanga rin ang lakas ng loob para itaguyod ang kanyang dalawang anak. Ito ang kwento ni Ate Clemencia, isang delivery rider na kinakaya ang lahat para maihatid sa tamang landas ang kanyang pamilya.
Good afternoon po, Nanay Clemencia. Kamusta po kayo?
Mabuti naman po.
Roselyn po from Roselyn Foundation.
Thank you po.
Nanay Clemencia, kamusta ka?
Mabuti naman po.
Kamusta yung mga anak nyo? Kamusta kayo dito?
Mabuti naman po. Okay naman po kami.
Naabutan kita, nakabihis na. May pupuntahan ka ba?
Opo, magdi-deliver po ako. Meron po akong ano, ah, deliver po ngayon.
Nanay Clemencia, maaari mo bang ikwento sa amin, bakit ka magdi-deliver?
Ah, yun po kasi yung pinagkakakitaan ko ngayon. Simula po nung nagsara yung pinapasukan ko po last ah, twenty twenty-two. Bali, yun po yung naisip ko na ipalit dun sa dati ko pong hanap buhay. Kasi yun po yung in-demand ngayon. Mas madali po siyang kumita tsaka malaki po yung income.
Mm.
Naging rider po ako kasi di ba pandemic po. Nagsara yung company namin. So wala po kaming choice. Binayaran naman po kami nung boss namin. So yun po yung naging simula ko. Bumili po ako ng motor. Tapos nagtinda rin po kami ng mga shake. Na, yun po yung una, nagtinda kami ng shake. Tapos nag-e-egg. Kaso nung nag-college na po yung anak ko, so mas kailangan mas maraming income. Napunta po ako sa pag-rider. Ayun, bali na stop po yung pag-shake kasi mas maganda po yung kitaan ko sa pag-rider. Ayun, tuloy-tuloy na po.
So, kamusta naman po ang kita sa pagdi-deliver?
Okay naman po, maganda naman po yung kita niya. Tapos kasama ko pa po yung mga anak ko.
Mm. So, hawak mo yung oras mo, kung may magpapadeliver, saka na lang kayo lumalabas dito.
Meron po kasi akong mga kaibigan na tumutulong po sa akin pag may kailangan sila, tatawagan lang nila ako. Menchi, sakay mo ako, ganun.
Mm.
Deliver mo to. Nakasupport naman sila kasi alam po nila na meron po akong dalawang anak na kailangan buhayin.
Nanay Clemencia, nasabi niyo po kanina na maganda yung kita. Paano po ninyo nasabi na maganda yung kita? Mabigyan niyo ba ako ng example doon?
Ang labanan po kasi sa pagiging rider po, kailangan po masipag ka. Kailangan malakas yung katawan mo. So, mas maraming deliver, mas marami pong income. Unlike po dun sa, kagaya po nung dating work ko, naka-minimum po ako. Minimum wage or medyo above minimum kasi medyo matagal na po ako dun.
Mm.
Pero mas mas okay pa rin po yung pagiging rider.
Mm.
Kasi mas masipag ako po, mas maraming deliver, mas maraming kita po.
So, ibig sabihin, nung naging rider kayo, so ibig sabihin po ba niyan, ah, pag maganda yung kita, eh, sapat sa pang-araw-araw, sapat sa panggastos ninyo sa baon ng mga anak, sa pambayad ng mga bills, yun po ba yun?
Doble pa po nung, nung opo. Opo, sumasapat po siya sa pambayad ng mga gastusin sa bahay, pati po yung pagkain namin, at saka yung mga baon sa school, ganun.
Nakakaipon rin po kayo?
Sa ngayon po, hindi pa po kasi Mas ano po kami ngayon eh, yung income ko po talaga sa pambayad po ng bill sa bahay, tas gastusin namin po mag-iina.
Nanay Clemencia, being a rider, ano ba yung ang mga challenge na kinakaharap mo?
Ayun po, sa ngayon po yung init. Kahit po kasi tanghalin tapat, pag sinabing Menchi, Menchi po kasi yung nickname ko.
Mm.
Menchi, uh, may deliver ka, punta ka dito. Wala pong pinipiling oras yun. Basta pag sinabi pong pumunta ako, pupunta po ako.
Mm.
Kasi kailangan ko po yun eh.
Kahit umuulan?
Kahit umuulan po. Malapit na patag-ulan, meron po akong ano, nakaready po ako, may bota, <laughs> may kapote, kahit baha.
Mm.
Yun nga lang po, ang problema lang pagka sobrang taas ng tubig, minsan kailangan mo ilusong yung motor.
Mm.
So masisira siya. Another ano po yun, bawas po dun sa kita mo.
Mm.
Kasi kailangan mo ipagawa yung motor. Natitinda rin po ako ng itlog.
So, paano yan? Pag uwi niyo po pagkatapos ng mga trabaho niyo na yan, pag uwi niyo, pagod na kayo, gagawa pa kayo ng gawaing bahay.
Opo, hindi pa po doon nagtatapos.
Magluluto pa kayo, aasikasuhin niyo pa po yung dalawang anak niyo.
<laughs> Opo. Mm, tama po.
So, paano po yun?
Ayun, hindi ko rin po <laughs> alam paano ko po siya kinakaya, pero gano'n talaga, gano'n yung buhay. Sa umaga, magtatrabaho, sa pag bakante yung ano, asikasuhin ko yung anak ko po. Tapos pag may tawag na naman, deliver ulit. Tapos sa gabi, ma hatid sundo pa po ako pala nung isang anak ko, yung college.
Yung college?
Opo, hatid sundo ko po siya.
Medyo malayo ba ang distance dito?
Ah, dito po siya sa may Valenzuela po, Pamantasan Lungsod ng Valenzuela. Bali, ano po siya, libre po, wala po kami binabayaran.
So, kamusta naman pag-aaral niya?
Okay naman po, second year na po siya ngayon.
Second year college na siya.
Opo. Hino-hope ko na bigyan pa po ako ng mahabang buhay para magabayan ko yung mga anak ko. Tapos, yung masuportahan ko po, lalo po yung panganay ko kasi gusto niya pong mag, mag-doktor.
Panganay.
So, sabi ko nga, baka parang hindi ko kaya kasi med school, mahirap.
Mm.
Pero ngayon po kasi in college, libre naman. So, baka pag nag-med school, makakuha rin kami ng scholarship.
Mm.
So, ma, ano, ma-push namin yung pangarap niya. At sana, nandun pa ako pag nakamit niya yung pangarap niya.
So, Nanay Clemencia, gusto ko lang malaman yung paano po kayo humantong sa pagiging solo parent?
Ah, yun po. Um, bali, ten years kami nagsama nung ex-husband ko po. Kaanak siya sa labas. Hindi lang po isa, may dalawa, ganyan. Tapos, meron din po siyang mga ano, mga iba pang mga ginagawa. Nakakahiya man pong sabihin, pero na, gumagamit siya ng, ano, ng pinagbabawal na gamot. Yan.
Dumating ba sa punto na sinasaktan na kayo?
Hindi naman po. Kasi po, ah, dito po kami nakatira sa, sa magulang ko po. So, hindi niya po ako kahit kailan nasaktan kasi ang nakita niyo naman po yung picture ng tatay ko, malaki po talaga yung katawan niya. So, takot siya.
So, ibig sabihin po noon, after niya umalis, para sa mga bata, hindi siya nagbibigay ng sustento?
Wala po. Mahirap po. Kasi po, yun nga po, mag-isa ko. Namatay yung tatay ko, nawala yung asawa ko, namatay yung nanay ko, nawalan ako ng trabaho. Sa loob po yun ng eleven years, lahat po yung pinagdaanan ko. Pero, ayun po, nilakasan ko lang po yung loob ko. Tapos, parang naisip ko nga po, dahil po doon sa mga nangyari na yon, eto po ako ngayon, malakas, matatag, masipag, kayang itaguyod mag-isa yung mga anak ko.
Ano yung nagbibigay sa inyo ng inspirasyon na magpatuloy? Ano?
Yung mga anak ko po, sila po, sila yung inspirasyon ko. Sila po yung dahilan kung bakit araw-araw nasisipag ako para po sa kanila, para mabigay ko po yung mga gusto nila, mga pangangailangan namin. Pero yun nga po, sa sobrang dami ko pong pinagdaanan, napakabait po ng Panginoon. Kasi ginawa niya po akong masayahin, parang easy-easy lang, kahit mahirap, okay lang, ano na, tuloy-tuloy lang. Sabi nga po, malayo pa, pero tingin ko, malayo na kami.
Malayo na. Malayo na ang nilakbay ninyo sa buhay.
Yes. Opo. Opo. Kayang-kaya ko po. Kakayanin pa.
Kaya talaga. Kaya mo.
Yes, ma'am. Opo.
Nakakabilib ang mga tulad ni Ate Clemencia na walang inaatrasan para sa kanyang mga anak. At walang dudang five-star rating ang nararapat para sa kanya. At tulad niya, wala rin po kong hamon na aatrasan para makapagbigay ng tulong sa mga nangangailangan.
Ibibigay na po natin ngayon ang sorpresa natin kay Nanay Clemencia. Nanay Clemencia, nakarating po kasi sa akin na napakasimple lang po ng request ninyo.
Opo.
Kailangan niyo po ng cellphone kasi yung lumang cellphone ninyo is mabilis malobat.
Opo.
Kung may mga deliveries kayo after nun, kailangan niyo bumalik para mag-charge.
Opo. Opo.
Tama po?
Totoo po.
So, kumakain din ng oras.
Opo, ma'am.
So, yon. At saka, nag-request rin po kayo ng isang electric fan.
Opo.
Tama po?
<laughs> Yes po, ma'am.
So, dahil po ah, napakadakila niyong nanay, lumalaban kayo sa lahat ng hamon ng buhay, na kahit na solo parent kayo, tinaguyod ninyo yung dalawang anak ninyo. So ito po ang munting sorpresa po namin mula sa Roselyn Foundation. Sinamahan ko na rin Ng bigas para sa ilang linggo, eh, hindi mo na ito problemahin.
Thank you po, ma'am.
Para makaipon ka rin.
Thank you po, ma'am. Opo, malaking tulong po yun.
So, sige po. Eto na po ang cellphone po ninyo.
Thank you po, ma'am.
Electric fan at bigas.
Thank you po.
<laughs> Oh, wala.
Thank you po. Thank Salamat, ma'am.
Salamat din. Salamat.
Kailangan po talaga. Thank you po. Sa inyo po, Ma'am Roselyn, maraming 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 salamat po. Talagang napakalaki po nitong tulong na binigay niyo para sa akin. Ang tagal ko na po. Hindi po talaga eh, kailangan ko pong hindi po makaipon na pambili. Kaya salamat po talaga. Thank you po, ma'am. Maraming maraming salamat po. God bless you po.
God bless po sa atin. Salamat rin po dahil uh, naging way po ang Roselyn Foundation para makatulong po sa inyo.
Thank you po, ma'am. Ayun po, ang message ko po sa mga kagaya ko po na solo parent, ah, laban lang. Ah, tuloy lang kahit na kaya naman kahit mag-isa. Kahit na mahirap ang buhay, tuloy-tuloy lang. Tiwala lang kay God. Dasal.
Ako naman siguro sa mga kagaya mo na solo parent na lumalaban everyday, continue lang. Kasi ang lakas ninyo ay yung mga anak ninyo, yung pamilya na nandyan sa inyo, yan sila ang nagbibigay ng lakas sa inyo. Wala namang buhay na madali. Lahat naman yun eh, paghihirapan natin.
Opo, totoo.
Pero, di ba nga, may awa ang Diyos, pero dapat magpursige rin tayo na gawin natin kung ano yung makakabuti para sa sarili natin. Good luck sa'yo, Nanay Clemencia, ha?
Thank you po, ma'am.
Good luck. Kaya mo yan. Nakaya mo na ang eleven years. Sabi mo nga, mahaba na, umalayo na ang nilakbay mo.
Opo.
At lalayo pa po ito.
Opo.
Good luck. Good luck sa'yo.
Thank you po.
Dalawang kwento ng mga ina. Maaring magkaiba ng sitwasyon, pero parehong nakaugat sa pagmamahal sa mga anak. Naiintindihan ko ang sitwasyon at damdamin nila bilang isang ina. At ito rin po ang aking gabay sa pagtulong sa kapwa. Ako si Ate Roselyn at ito ang real life stories ng bawat Pilipino.
Mayroon bang pagkakataon na isang buong araw mula umaga hanggang gabi eh wala kayong makain?
Walang almusal, walang tanghalian. Tiis lang kami. Hindi naman lahat Pasko eh. Sa umpisa, ilalim, baba, gulong, baba.
Laban lang tayo, di ba?
Laban!
Habang may buhay.
Oo.
Nabalitaan ko na gumagawa ka ng diskarte.
Ano po, nag-Graham balls po ako sa school. three hundred po na tube or four hundred, ganun po.
So yun, lahat yun ginagamit mo sa pag-aaral mo.
Opo.
Pang snacks po, Graham Balls. Baka gusto nyo pa salubong po.
Ma'am, Graham balls po.